Hello guys! Good day sa lahat. Welcome uli sa BPTV at patuloy tayo sa ating pagbibigay ng mga tutorial patungkol sa Livegood. Sorry guys sa delay ng pag-upload kasi medyo na busy lang at nag-iisip din ako kung ano ang magandang subject to discuss patungkol sa Livegood. In tonight's video guys ay mag-discuss tayo ano ba ang mga totoo na sinasabi nila patungkol sa Livegood. So yan ang talakayan natin ngayong gabi. At kung bago ka pa sa channel na to, mangyari po lamang ay pindutin mo ang like, subscribe at pindutin ang bell all button para lagi kang updated sa mga ano natin, tutorial natin. At mga advice na rin patungkol sa Livegood. Okay. Ngayong gabi, ngayong araw ay tatalakayin natin ang subject na ano ba ang totoo talaga sa Livegood. Okay, dahil marami kang makikita dyan sa YouTube kung magpansin ka ng Livegood. Napakarami dyan. Napakaraming positive, napakarami ring negative. So ano ba talaga ang totoo? Okay, so magsimula tayo dito sa usaping number 1. Totoo na ang Livegood ay legit company na nagbibenta ito ng murang health supplement products. Kung mahilig ka sa mga food supplements, mga multivitamins, beauty products made in USA, at kung namimili ka nito to enhance beauty o kung ano man ang purpose mo para mapaayos ang health products, walang katumbas sa mga health products ng Livegood. At ito'y mura, lalong-lalo na kung nasa US ka, nasa labas. Oh. Yun nga lang dito sa Pilipinas ay medyo may dagdag na rin dahil kailangan siya ng delivery fee. Okay? Pero ang Livegood ay may balak na magtayo ng warehouse dito sa Pilipinas, kaya mabili na natin siya sa talagang original na price niya. Okay? Now, so totoong merong murang health products ang Livegood. So, okay, hindi mo ma-dispute yan dahil totoo yan. Dahil ang Livegood is a legit e-commerce company selling health products. Okay, number 2 ay totoong pwede kang kumita ng malaki, even millions dito sa Livegood kung type mo ang mag-networking, pumasok sa networking business. Okay? Dahil si Livegood, aside from being a club membership, being health products distributor, ay isa itong networking company at maraming mga networking companies dito sa Pilipinas.
At napakarami. So ang mga taong pumasok sa Livegood ay mas lamang ito kaysa ibang mga networking companies. Dahil marami silang ginagawa sa Livegood na hindi ginagawa doon sa ibang networking companies. So talagang masipag ka nga networker dito sa Livegood ay talagang kikita ka ng pera. Okay? So totoo yan. Okay. Ano pa ang totoo sa Livegood? Okay. Number 3 is totoong nagbabayad si Livegood ng commission sa mga affiliates niya. Sa mga masipag na affiliates na talagang tinatrabaho nila ang business na to at ito na yung pinaka trabaho nila, ay talagang nagbabayad si Livegood ng commissions in dollars, in terms of dollars, okay? So, walang makadispute dyan. Hindi, in that sense, hindi scam ang Livegood dahil totoo siyang nagbayad sa mga legit na merong commissions talaga. Okay, dahil maraming companies dyan na online lang, pag ginagawa mo yung trabaho para kumita ka, pagdating sa singilan ay hindi mo na mahagilap, hindi na sila available sa website nila. Okay, but Livegood is not like that. Talagang siyang totoong nagbabayad sa ano, at marami nang kumikita dito, marami ng mga Pilipino at ibang taga-ibang bansa na malaki na ang kinikita dito sa Livegood. So totoong nagbabayad si Livegood. So in that sense, magandang pasukan ang Livegood. Okay, ano pa ang totoo sa Livegood? Okay, totoong may spillover sa Livegood at pwede ka ngang kumikita without enrolling anyone. So yan naman ang sinasabi sa Livegood, kaya maraming sumali sa Livegood dahil dito na pwede kang kikita kahit hindi ka nagbinta, bumili ng produkto, o talagang sumali ka lang at nagbabayad ng monthly subscription. Talagang kikita ka dito sa Livegood. Okay? Without ever enrolling anyone. Okay, di ba yan naman ang sinasabi ni Ben Glinsky at sa mga uplines natin na kikita tayo dahil merong spillover. So yan ay totoo. At marami na rin ang kumikita dyan ng dahil sa spillover. Okay, so ano pang totoo sa mga sinasabi nila sa Livegood? Okay. Ito number 5. Totoo nakikita ka ng fast start bonus every week. Dito sa Livegood ay talaga naman kung actively nag-recruit ka, ay kikita ka ng weekly fast start bonus. Okay? At meron pang monthly income via matrix income at matching bonus. Talagang totoo ang lahat ng mga sinabing yan dahil naranasan ko, na-experience ko yan at na-experience din ng karamihan sa mga sumali sa Livegood. Okay? So, totoong may monthly income. Yun nga lang, hindi ka mag-expect na monthly income after 1 month or 2 months dahil makikita mo lang yan after 3 months. Okay? So, yan ang mga totoo sa mga sinasabi sa Livegood at ang video ito ay nag-explain lang kung ano ang mga totoong sinasabi sa Livegood. So, mga ano, I hope na para sa mga bago pa na hindi pa sumali sa Livegood ay pwede kayong sumali. At ang Livegood naman ay maraming totoo sa mga sinasabi nila. So, ayan, and I hope na para sa mga baguhan na sumali ng Livegood, I hope na kumikita na kayo at nag-enroll kayo ng mga relatives nyo, mga kaibigan, para sumali sa Livegood at kumikita nga kayo. Dalawa nga lang ipasok mo sa Livegood ay kikita ka na ng $50. And mind you, ang membership fee sa Livegood is almost $50 din. So, that means na kung magpasok ka lang ng dalawa, ay bayad na ang or na sauli na sa'yo ang binayad mo sa Livegood. Okay? So, ganon. Ganon kabilis dito sa Livegood. Kikita ka nga ng dollar. Sino bang magbayad sa'yo ng $25 sa bawat isang sign up? Livegood lang. Okay? So, in that sense, napakagandang pasukan ang Livegood. Okay? Para sa mga hindi pa pumasok, ay pwede niyong pag-isipan kung ito ba'y para sa inyo. Okay? O hindi. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Hanggang dito na lang guys. I hope na naintindihan nyo. At I wish that God will bless us in this business. At see you at the top.